Mawala ka sa kanyang buhay. Lagi kang nasa puso at isip niya.
Kaya pala kinidnap ang asawa niya.
Dahil ang gusto talaga ni Ligaya na bumaba kami dito sa may bahay para makapag-relax talaga.
Yan mga idol, yan, alin na namin si Kidlat sa may bahay mga idol.
Baka biglang ulan ba.
Kasi yung panahon ay parang maulan.
Oh. Ngayon, mamaya maya kunti lang.
So, nandun si Kidlat.
Bababa kami para maibaba namin si Kidlat kasi hinang-hina yung katawan niya.
Kaya, samahan pa rin natin.
Kailangan to makarelax, makatulog, kakain ng maayos. Yung si Kidlat. Naalala na niya yung ano, yung pamilya niya. Kaya
Tubig kami, tubig dris bag.
siya natulog na.
May tubig daw, wala?
Ano tubig eh?
May tubig.
Ito na lang alagaan.
Ano tubig? Ito man. Ito.
May tubig niyo.
Ah, ihaw to. Sarap yan. Mineral to. Galing to ng Vatican.
Mineral yan.
Pinasbasa ni Papa.
Papa.
Okay, mag-relax sa tagadali kay mubaba taron.
Diba karon di sa gapo na.
Gani.
Kuan siya ba? Tao ni karong dito.
Para makarelax na siya, bang parelax sa tagadali.
Relax mo dito ay.
Eh, tama-tama makauli taron. Biyahe pa. Gabi na ta maabot.
Yung pamilya ko. Alam niyo kung saan.
Yun ang problema, hindi namin alam kung nasaan. Dinala ni Ligaya yun.
Kung nandito lang sila.
Hindi ko alam kung nandito ba sa Banwag. Baba muna tayo, tapos pagkapagpahinga ka, saka na tayo babalik agad. Para lumakas ka. Kasi mahirap kung babalik tayo agad tapos mahina yung katawan mo.
Pag pinatay na yun ni ano, Commander Ligaya yung pamilya ko.
Iyan, patayin ni Ligaya. Dahil may ano si Ligaya, dahil mahal na mahal ka pa ni Ligaya. Ayaw ni Ligaya na mawala ka sa kanyang buhay. Lagi kang nasa puso't isip niya.
Kaya pala kinidnap ang asawa niya.
Oh. Dahil ang gusto talaga ni Ligaya na bumalik si Kidlat kay Ligaya.
Sila magkatuluyan. Ang ligaya.
Bagay ang pud sila ni kuan, Ligaya.
Bagay no.
Gwapo man si kuan, Kidlat.
Pero kung ayaw mo na talaga kay Ligaya, wala naman tayong problema dyan dahil nandito naman si Tikboy.
Oh.
Kung ayaw niya niyang ligaya. Hindi, si Igoy.
Boy na lang at si Ligaya.
Si Igoy na lang.
Si Kuan, Pong Igoy.
Ay, ito na lang, si Benji na lang.
Hindi, si Benji.
Patay ko tao ko.
Hindi guys, si Black Ghost. Yan na lang.
Ako din, si Black Ghost.
Ikaw lang, Buster.
Ha?
Ikaw na lang.
Pwede rin. Oh.
Grabe. Dalawang araw ako doon. No? Walang kain.
Dalawang araw si Kidlat, wala yung kain-kain. Kaigit pa rin.
Ito na lumayat may no.
Mayat gini.
Ay, ano?
Gawin ang baba kita ron kay para makarelax na siya mayo. Balik lang kita dayon kung okay na siya. Pero paminaw na ko, murag di pa ni kabalik ba.
Parang
Relax pa man ni.
Agay. Puya, uy.
Grabe. Nilibing ako nila.
Hmm?
Nilibing ako. Nilibing ako ng buhay.
Pinabutan ka namin.
Ay, pas.
Hindi ka namin nabutan, patay ka ngayon.
Naay kay kaparehas lang, Buster.
Yun.
Si Black Ghost. Black Ghost.
Tapos, pareha mo na Igoy.
Unsa ka po?
Magkabaw.
Tawag gano'n, pareha bitaw sila ng Black Ghost gano'n.
Kabaw sila.
Gagaw, kuan sila pinsan.
Wala pag tubig. Uy.
Hindi, mag-vlog na si, pagbalik dito, si Tikboy, mag-vlog na to. Dahil ay, hindi na siya mag-vlog dahil gawa na siya ng bagong channel at may bago siyang bag. Yun ang gamitin daw niya pagbalik dito sa bundok. May bago siyang bag na bili. So, para mga, ano ba, mga gamit.
Walang uwian ba sa buwan.
May tubig, ano, sige, para magtubig.
Tama na.
Ayun na.
Tama na.
Inom sa tubig para kuan ba?
Tama na.
Para di kang luya.
Hindi na ako. Tama na.
Ayaw, pugsa kay malubos.
May lang. Hindi pa kaon ni baklaro kayo.
Wala gani.
Baka di pa ka nakidlat.
Ito bro. Helicopter.
Ito dito. Kis punta. Ano? Tubig kurang kontra.
Basta rin sa taon kay ikaw taron. Pero may itong magtaas pababa bay.
Ay, dito.
Bantay-bantay mo diya kadagan kay mga bandido.
Ala na basta balang magabihan ta. Basta makababa lang ta.
Lang pinabawi na si Kidlat.
Oh.
Kala ko kanina tuluyan siya.
Ah, magagataguan kidlat.
Ha?
Asa gagataguan?
Dati na akong kampo nga ako sila kabalo.
Dito ka istambay. Ah, man mo ikalot yung mga kuan.
Sada.
Asa mo gitara ang uniform nimo sundang.
Sundang.
Dito sa akong dating unahan gamay.
Dito na mo nagikuha.
Sa tungkuan, sundang.
Bantog na day pag kita ng siyabay na ana may mga suot kuan.
Pagpahati lang mo dito dito.
Ang problema ni Kidlat ug asa gidala ni Ligaya imong mag-ina.
Ay, problema na rin.
Asa na to na pangitaon. Kaya gusto mo yun ni Ligaya, bubalik yun kasi ha.
Wala mo nadunggan ang kuan, ada mo yang imusawa.
Wala na mo dunggan day.
Pero naman daw.
Wala ito na iwan si Ligaya nga kuan. Asa nga location.
Dito siguro siyang kampo. Oo ko kabalo.
Libuto na to ni kuan, tanang kampo.
Oo kabalo asa man kuha.
Ang problema og naa diri.
Ang yapag na ito siguro si Ligaya ka Black Ghost.
Pwede.
Sugot ka Black Ghost?
Ha?
Sugot ka?
Pwede. Sugot mo si Igoy.
Sugot na lang po. Na, sanara sa nara din
Daghan kayo musugot ang ligaya eh. Commander ko na.
Mani.
bukid.
Oh.
Di lang siya mauban mo lakaw eh.
Nalibalik si Dat pa na muli ko na nalibalik. Nalibalik pa na bagusok.
Ah, siguro ni bastrok din mayo ni.
Mayong nagkuan na ni.
Ayaw ni bastos.
Siguro balik ni. Eh, yung sa kiang.
Ubo na, TV na siguro ni. Ubo na.
Kiang ko lakaw.
Lain ni mag-ubos Kidlat bay.
Di nagkuan na.
Maho man kandila.
Sila kadlaw walay kaon. Walang kain-kain.
Ini survive ba no? Anad mo sila tuban gud sa bukid, anad bukid daw sa kuan.
Ano sa bukid kay iya maning area diri sa una.
Sanay dito sa bundok Kidlat kasi.
Kaya may gud.
Kaya isang balido dito sa
Putol sa mga kita.
kain na lang sa ano, buong kahoy.
Si Ligaya, wala lang giilad ni kuan, kidlat.
Nakakita ka to kidlat katong nagunit siya mong cellphone ba nga tiguang ba?
Dili unta ni siya antingon ni kuan.
Kita ka to wala.
Ito sa nawa to?
Ano to? Kuwang.
At wala ka nakita ato diri balik.
Wala na.
Basig si kuan lagi to bay.
Dito.
Jablo lagi to. Gamit lang to tiguang ba nga naong. Pero tinuod na to si Jablo to.
Murag na siya.
Jablo to, klaro kayo. Gabi na kita kabutan bay. Uli, kasi lang basta makauli lang taron. Eh, puno ng alkansya.
Papasok ko kay pasig na yung mga kalaban rin. Diara mo.
Kailangan ng kalusi.
Yung mga kalaban rin sa may theater. Hirap nga masabisin.
Sabi ko sa bisig na mga butas.
Kapoy sila to itulog pa.
Yung mga idol. Hindi na yung katawan kidlat. Kailangan talaga ito magpahinga. Kailangan siguro pagbaba natin ngayon kung may madaanan tayong Jollibee, pakainin natin si Kidlat.
Oh.
Jollibee.
Doon sa ano ba, sa gilid ng Jollibee may ano doon, may maliit na kainan.
Oh.
Hindi sa loob ng Jollibee.
Hindi, Jollibee sa mga ikuanin doon ba?
Sa ano, maliit na kayo na.
Karinderya.
Sa gilid.
Oh, yung sa gilid lang ba, yung may maliit na kainan.
Oo. Yung mga ano dyan. Yung maliit na mga talipapa dyan.
Turo-turo.
Hindi, pakainin natin to si Kidlat mamaya pag ano, may madaanan tayo ano, yung may ihaw-ihaw ba.
Oo.
Yung mga barbecue, yan. Para bumalik yung lakas. Yung problema nito, hindi pwedeng makababa tapos bayan na ganyan ang suot.
Dapat makakuan.
Dapat nakabihis to.
Sino may reserbang ano damit dyan?
Ha?
Sino may reserbang damit?
Idamit ba ako dito sa bag?
Ayun ay bulingon na.
Bilang, basta maka, kaisa ka na yung suoton, mabulabog ang
Oo.
Bravo.
baryo anam.
Bulabog yung mga ano bang ano yan?
Malaan wala, madakpan pa ni Kidlat.
Lakpan pa ito sa hold pa sa kanin doon.
Mahul pa ni.
Nakakumuflage kasi yan eh.
Kailangan iba yung suot niya.
Himalaan na nga kuan dito ba?
Malaan ngayon, dakpon. Di tagapugong.
Wala na Abu Sayyaf dito.
Na.
Atay.
Kailangan bisa natin to.
Bilisan niya kasi na may mga reserbang sarina diya.
Problema ba, may brief ba kaya to si Kidlat?
Ganun dito eh.
Ha?
Wala.
May brief?
Wala may brief din eh.
Wala brief na.
Ang brief na sila eh.
Ah, gihubuan ni ligaya ni para diretso na ba?
Gibuan ni, girip ning ligaya ba?
Mao ito yung break na ito tong ni buslot ba?
Ay, ah, dito day.
Katong imong nakitaan ba mo to yung break nga buslot.
Lubuan din siya.
Yatang kidlat, uy.
Na, ako lagi dala tong ligayang brief ani gisimot tong ligaya to.
Mga yayat si Kidlat mga idol.
Inaamoy-amoy ligayang brief ani kidlat ba?
Walang kain-kain ba?
Ha?
Inaamoy-amoy ni ligaya yung brief ng kidlat. Dinala siguro.
Grabe black maso.
Ano,
Hard mo si Black Ghost.
ganda ng forma ah. Ang taas ni Black Ghost oh. Ah, nasa taas pala siya.
Ay, believe.
5'11"? Tangkad si Black Ghost 5'11".
Robin Kadapin style.
Bibian niyo dali bro.
Sa kumpiyansa dyan, Black Ghost.
Eh, baka may snipe kayo dyan ba?
Sniper bro.
Akong tagasilip dito sa sniper.
Pwede, pwede, pwede.
Baka may snipe kayo dyan. Kaya dito ko sa taas.
Kampihan tag uli ani ba? Sige lang. So baka uli lang kita. Eh, dagan man ko Andreo, pwede man ni ma nahurot naman to natukuha diri bay.
Gulay.
Kani ba nang magulay? Tawag ani sa Tagalog?
Talbos.
Ng ano?
Talbos.
Talbos ng kamote. No?
Oo.
Ito maganda ipakain kay Kidlat
Ito pang kuan ng dugo.
para anong dugo ba? Parang wala nang dugo si Kidlat. Oh. Sinipsip lahat ni Ligaya. Wala niya si Ligaya. Hindi mo na natira.
Naubos na yung lana.
Oh. Lang ang sama ng ubo ngayon ni Kidlat ah.
Kililig kidlat.
La.
Diba bro?
Ha?
Oh.
Oh.
Tawa lang natin yung pagod natin para hindi tayo masyadong ano.
Nahig ng food bro. Di na ulan eh.
Bahalag mula ni basta baba kita ron.
Baba tap si kuan na ni.
Eh, dito ron na to ni Ilisan si Kidlat kanang pag sa pagnaog na to ba?
Oh, dito sa boss.
Kanang pag ano na to, paglakaw na yun. Eh, delikado yung nga niya suton, mabulabog ang magihan na to ani bay, Basig pusilo na nung tatanan noon.
Hold dito bay.
Yung kita may milis na wala si brief.
Sige lang, balag walay brief.
Wala go brief.
Kita niya yung kuha na.
Dako makaligbunal.
Pareho ang laki.
Dako maligbunal ha.
Ha?
Dako maligbunal.
Gamay daw.
Kidlat?
Gamay.
Ha?
Gamay mo daw yung ligaya.
Yung gamay? Uy.
Mura raw kulikot.
Basta rin ilis na.
Gamay, ganahan mo lagi ligaya, gamay.
<laughs> Malaki ba ka Black Ghost ito?
Ha?
Ka Black Ghost?
Oh, yung Black Ghost. Laki, karlang yung Black Ghost.
5'11 man ito.
Oh, karlang.
Karon lang ka Black Ghost.
Karlang.
Ayun natin na maliit. Yung malaki talaga. Para busog ba agad.
Kaya pala si Black Ghost nahirapang maglakad dahil sa kanyang dala.
Dala.
Hindi na bali maliit tayo. Basta yung kargada natin malaki. Yung mahalaga doon.
Laki,
Si Black Ghost itlog, itlog lang malaki.
Si Kidlat, yun ang sabi ni Ligaya.
Oo.
Liit daw.
Pero magaling siguro to sa kuan.
Galing siguro.
Magaling ito kumain ng ice cream.
Magaling siguro Para daw ano, para daw kulikot, sabi ni Ligaya.
Nako.
Kuan daw, kahit butas ng karayom, papasukin ni Kidlat.
Huwag kayo magbiro, mga biglang mamaril yan.
Maril yan. Binibiro na natin yan para kuan ba?
Biro lang yan, Kidlat, para mawala yung pagod natin.
Lumakas. Pagod.
Pero totoo daw yun sabi ni ano, Ligaya. Pero hindi ako naniniwala dahil maraming anak. Maraming anak sa labas, di malaki talaga.
Kuan, magaling ito kumain ng ice cream.
Magaling siguro. Manyak to si Kidlat noon.
Magaling ito sumisid.
Tara.
Ha?
Para makaroon na kita.
Tara.
Tara.
Yun mga idol.
So yan mga idol, no?
Taas lang yan.
Yan, baba muna kami sa bundok para masafety namin si
Baba muna kami. Baba muna kami. Lakat yan.
Kidlat mga idol. So yan,
Baba mo na.
maraming salamat po sa lahat na nag-chat ng video na to, sa lahat na nag-comment. Ayan, maraming salamat po mga idol, no? At hindi ko po yung maisa-isa.
Relax.
Yan na po, maraming salamat po mga idol.
Mga idol,
God bless po sa inyo lahat.